Yan mga kaisan, katatapos lang po natin magsalansan ng bato dun sa kukuhanan bukas. Sila na po ang nag-uobra dito. Toy. Yan, sina Utoy po bukas tutulong po sila.
Hello po.
Toy.
Hello po. Eh, pinagwalis.
Nga, nagwalis po sila. Tapos ay yun daw Utoy. Ay pwede pala. Ari.
Ano dito na, hindi pa tatapos yun ah. Okay na ba yun?
Okay na ito. Hindi, lalagyan doon sa ano, sa gagawing ano natin.
Pathway.
Pang farm to table. Pwede niyo maging project niyo ito kung gusto ninyo. Sabi ko kay Kambar kung gusto po nila maging project po yung ano. Tatamnan po ng tig 20 pirasong talong, 20 pirasong okra. Yan kabila pong yan. Yan, bale ano po. Ang nag-obra po nito, sinda yung mga kaibigan ko po. Yan. Titingnan po natin yung progress. Yan. Tulong-tulong po. Tapos yung kaibigan ko pong isa nagagrass cutter po maghapon. Nasabi ko na naman po kay tatay kung ano yung mga gagawin. Toy, napalabang kayo ha. Ah, daming bato ano. Ayun. Yun. Ay, hinukay na ano. Kailangan ay pati batong ano tatay. Batong eh tatay, ito ang lapad tatay. Ari kuya pag ari. Ito. Ayos na yun ano. Maghapon pala uli kayo kuya pag bukas. Wala ba kayo gagawin ito lahat? Bukas pala ito. Maghapon pa uli bukas uli.
Lupa uli.
Ah, bato pa ba?
Ito na, lupa.
Ang ganda na tatay.
Eh, sanay na matibay dyan, ganyan. Hukay ang pundasyon ng ilalim.
Ah, hinukay na nga naman tatay.
Ba, hinukay ko ilalim niya. Panghukay, o tamo. Nakaukit. Talagang nakaukit.
Tibay niya na, malalaking bato.
Ah, ang laki ng bato. Ilalim na, ay, yung puno na atamo.
Napalabang ka na Kuya Pago.
Ah.
Para Kuya Pago, ang tao pwede sa lubungan, dalawa.
Ah, oo.
Tapos ito naman lalagyan ng ano, poste ba kuya ng hanggang dito. Tapos lalagyan ng lubid na tigagatlo. Nagigits mo. Halimbawa dito ang poste, Kuya Pago.
Para lalagyan ng design.
Oo. Parang pang aesthetic ba? Nakita ko lang din yung sa ibang bansa. Low budget muna tayo.
Low budget.
Saka na natin, marami naman tayong kahoy na malatubig ay. Tsaka yun ang mas maganda ngayon, yung parang talagang yung galing talaga ba sa bukid lang ang gagamitin.
Maraming mga bagas-bagas yan.
Oo nga kuya.
Nga may
Pang aesthetic. <laughs> Yan, ayos na yung kanyang lapad tatay, ayos na. Ang ganda oh. Panalo to mga kaisa pag natapos. Utay-utay. Nagkakaitsura na ito. Yan, yung mga aso susunod sa akin eh. Dahil ito po ang unang ano ay tinitingnan po pag napunta dito. Siyempre, papasyal po sila dito. Eh, yan ang kalimitang nakikita ko, napapansin ko po ba. Pinupuntahan maya't maya po. Eh di, kailangan po mas maganda ang daan. Paikot naman po yan hanggang dun. Magiging paikot po. Yung sinasabi nyo man mga kainsan na ano, na tawag nun, yung lalagyan po ng balsa, kasunod na po yan, kasunod na. Kaya lang ay utay-utay po. Yan. Di pag kumikita na po, saka natin yan i-recraft ng magaganda. Na dito din naman natin kukuhanin mga kainsan. Utay-utay ba? Pag kumikita, di saka tuloy ang develop. Linis. Ang linis na.
Binigay mo na, magagastos mo pa yun. Ba't pa magagastos?
Nasipot, pabalihin.
Saka tatay lalagyan ng lupa para pantay na ano.
Oo. Talaga ng lupa.
Kanaman din pala maisa ng bato. Ano ko pag
Aba, kaya naman kami sa pool makaagi kami naghakap ng dalawa oh.
Aba.
Hindi namin tinigilan na rin. Hanggang doon na ay.
Are pala eh. Ala, wala na kuya pag oh. Ah, tatek buhay oh. Uy. Pakalakan dalag. Nalagabong ay. Tapos are mga kainsan, hagdan ito pa pareho hagdan. Yan. Alam na nila ang gagawin, hagdan. Dahil yan ay pamingwitan area din yan po, ay gawa ng yan ay yan. Yan po ay isdaan po yan ng malalaki. Yun oh. Ah, daming anak dalag oh. Yan. Pamingwitan area po yan. Ang dami nagpapa-schedule na pumunta dito mga kainsan. Hindi ko pa kayo matanggapan lahat eh. Nakakahiya din naman pong pumunta kayo din yan sa mapa din eh. <laughs> Na baka ini-expect po ninyo sobrang ganda ba? Hindi pa po ganun kaganda. Tapos ito mga kaisan, lalagyan natin ng ano, ng tambayan. Yan. Tambayan namin magkakapatid. Yan, ma-experience ninyo mga kainsan. Tapos magtitira din po kami ng isang luang dyan na tataniman po ng mga bisita, ng mga Maynilain. Ma-experience po nilang tumanim ng palay. Tapos mag-ani. Yan dyan. Ito, tambayan po namin ito ng bata po kami. Ito. At saka ito. Yan. Ito eh. Palabang ka ano? Ha? Nari, tambayan po namin ng bata ito. Oh. Lilinisin lang natin. Bukas 4 na ito yata ah. Bukas na uli. Bukas ata uli kayo maghapon ito eh.
Tapos ko po ng daw.
Hindi pati sila para
Ah, maghapon na. Tama ulit.
ang layo pang obrahin ay. Baka na mga hakutin ba to? Baka galing dito sa pailog.
Itiwan na natin yung pala natin. Yung pala.
Yung isla niyo, paikot, sabay.
Oo.
Pag ano.
Pero utay-utay lang naman pag may kwarta na uli. <laughs> Ano? Kung bakit pa sa pa 20-20 supot ba?
Ba, mahaba na rin mga ano.
Pag may kwarta na uli, tawag uli ng tao. Utay-utay. Mabibigla ay.
<laughs> Oo.
Ha? Aba.
Bagay pipinisin mo ulit eh.
Mawalan tayo ng puhunan. <laughs> Mga dalawang beses sa isang linggo. Sa isang linggo ulit, Sabado. Ari nanay, ang hardin ang ilalagay doon. Maganda. Ari pa kahit sa gumgum.
Yan nga. Ay, di kahit sa gumugong, ito ang kanya sa gumugong.
Ang ganda nanay. Ari.
Yan nga. Yan ba? Yung sabi ng tatay niya.
Bukas naman ito yari na. Yan, ito nanay. Yan ang ganda.
Kaya nga. Pero pag, di ko talaga isa-isa yan.
Kahit tigigisa lang muna.
Yan pala pag naiinitan, ay ari ang labas o pulang-pula. Pero pag hindi naiinitan ay ari.
Ayos na yan, kahit ari. Yan.
Ay, anong dami nito pala.
Nanay, pa kayo baboy ko, hindi pa, no?
Ay ano, mayroong mga...
Yan, mga kaisan, bukas na po uli, ari. Bukas na po uli, ah. Tayo, tay. Nakakita rin ba ako ng niyog na design? Ganon.
Ano?
Design. Sa niyog. Ang bukas na po uli, ari. Pagtutulong-tulungan na po namin uli.
Sobra ka dyan yun ah. Magagawa ka na nga naman ng ganoong kubo. Ang bubong ay kawayan.
Pwede rin.
Oo. At gawa ng kawayan at walang kakabo. Ganda. Ganyan din kalalaki lang ah.
Bukas ay yari-ari paikot nanay.
Ah, di hariyot yung pang mga yun.
Tapos sa makalwa ari papantayin. Lalagyan lang ito ng
Ay, di ba kasi isabay mo na yan?
lalagyan din ng mga yun po mga matataas na lupa galing doon. Papantayin po.
Oh.
Pero ito para kang ano, pwede naman arlagyan ng hating ibabaw ah.
Oo, hardinan na yan.
Kaya sabi mo yan,
Hardinan. Ha, mga kaisan. Pauwi na po tayo. Ayos na po ito. Utay-utay ay. Utay-utay ay. Saka na talaga yung pag magandang maganda po. Pag talagang may budget na. Baka sabihin ni Kainsan, marami ka atang budget diyan. Ah. Wala po. Utay-utay po ari. Basta po dahan-dahan. Padalawa-dalawang supot ng simento eh, matatapos din. Yan mga kainsan. Kami po pauwi na. Bukas na lang po maagap at magsasabog po muna kami ng ipot doon sa kabila. Sa tatamnan po ng talong. At hindi ko pa po kayo na-update doon. Nag-preparation na po tayo pagtatanim ng talong. Utay-utay lang po. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.